Tara, Ernani.
Sige ba? Yun. Hanggang dito na lang po kami. Nakakalahati na ba tayo ng bundok, friend? Oo, nasa kalahati na po tayo ng bundok at medyo bababa na po tayo kasi siyempre may pasok pa po tayo.
Gago, dito tayo galing. Ay, ano yung mangga? Dahil malaking bato. Hindi, doon. Doon pala.
Ayun.
Ayun, bro. Doon. Tara, Ernani.
Sige. Yun. So wakas, pababa na po kami ng bundok at ayun, nakakalahati na po kami ng bundok ng Arayat at yun, medyo nakakapagod pero masaya at nakakaba.
Walang signal, pare.
Wala.
So pababa na po kami.
Doon nga, pare, sabi sa'yo kanina eh.
Doon nga, pare, diba?
Naliligaw na tayo, Nani.
Wala, naliligaw na daw kami. <laughs>
Hindi natin sila, Beb.
Si Ernani lang mag si pare, naliligaw.
Oh. Pa-picture lang, pare.
Ayan po, ah, pababa na po kami ulit. At yun.
Hmm.
Hanggang kalahati lang po muna kami ng Mount Arayat. Siyempre, hindi naman po kami mga professional dito. Tamang pasyal lang po kami dito para lang magpa-picture. So, pababa na po kami. So, sana po, ligtas din po kami makababa.
Sige. Ernani.
Sige ba? Ayan, pababa na po kami. Ito pala dito, no? Hindi talaga biro umakyat ng ano, Mount Arayat. O kahit ano bang bundok, delikado talaga. Kaya huwag na huwag kayong akit mag-isa, dapat may kasama kayo.
Sama nyo kami. Sama nyo kami. Nani ah.
Ayo, sige.
Tara, Ernani.
Ayan, pababa na po kami. At yun. Doon po nagtatapos sa aking Mount Arayat Adventure. So, ito. Yan, pababa na po kami.
So mamaya ulit, papakita ko po kung saan na kami.